Ayun guys, nandito ako ngayon sa military camp kung saan mayroon po akong hinatira ng parcel dito guys. Oh, napakataas dito na bundok na yung pinuntahan ko mga lods. Oh, parang nasa tuktok na ako ng bundok. Ayan, pero may kalsada siya dito. Ayan oh, yung dagat naman ito. So ngayon, uh, pupunta na ako doon sa sa ano ng army, military camp.